Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article eleven seventy-eight. Dito sa article na to, dinidiscuss ang tungkol sa transmissibility of rights or ang pagpapasa ng karapatan. Pwede nga ba nating ipasa ang karapatan sa isang contract or may mga instances na pinagbabawal ng batas? Hmm. Sige, alamin natin. Start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven seventy-eight. Subject to the laws, all rights acquired in virtue of an obligation are transmissible if there has been no stipulation to the contrary. So dito sa article na to, pinag-uusapan ang, ang tungkol sa transmissibility of rights. Transmissibility of rights or yung pagpapasa ng isang karapatan sa isang contract, okay, in virtue of the obligation. Ngayon, as a general rule, sinasabi, lahat daw ng rights acquired in virtue of obligation are transmissible. So, all rights are transmissible. Okay? Yung may mga kinalaman sa obligation, ha? Okay? Unless nakasulat or pinagbabawal talaga siya ng batas. Okay? So, may mga exception din naman sa general rule. So, number one, ano yung mga exception? Kapag may stipulation. Pag may stipulation ng parties na bawal ipasa, kahit sa mga, uh, heirs, eh di hindi pwedeng ipasa sa heirs. Okay? Ibig sabihin ng heirs, yung mga magmamana ng mga properties. Kasama kasi ang rights doon sa pwedeng ipasa sa as ano ari-arian or property ng namatay doon sa kanyang tagapagmana. So, kapag may stipulation ang dalawang parties, um, hindi pwedeng ipasa yon. So, pag namatay si creditor, di wala nang ano, wala nang obligation kasi wala nang creditor. Hindi kasi may ipasa yung, uh, rights kasi may stipulation sila. Or kahit naman sa third person. Pangalawa, kapag pinagbabawal ng batas, if the law prohibits. Okay? Pinagbabawal mismo ng batas na i-transfer yung right. Okay? Pangatlo, kapag yung nature ng obligation, may kinalaman sa nature of obligation, na talagang hindi naman siya kapasa-pasa. Okay? Kasi purely personal. Okay? Purely personal. O magbigay tayo ng example dito sa ating general rule. So, halimbawa, si det-, si debtor may utang kay creditor. Tapos itong si creditor, tinransmit niya or ipinasa niya or tinransfer niya, tinransfer niya yung kanyang right kay T. Sabi, T, uh, ikaw nang bahala sa utang ni D. O, sa'yo na yon, ikaw na mangolekta. So ngayon, ipinasa ni C yung kanyang rights doon sa claim niya sa utang ni D. Si D ngayon, magbabayad na siya kay third person or kay T. Or kaya naman doon sa tagapagmana. O let's say namatay si C, may tagapagmana siya, heirs. O di si D magbabayad ay sa mga tagapagmana ni C. Yun yung general rule na pwedeng i-transmit or i-transfer ang rights in virtue of the obligation. Except nga lang kung napagkasunduan. Kung bawal ipasa sa third person or bawal ipasa sa heirs, edi hindi magkakaroon ng, hindi maiipasa yung utang sa kanila. Okay? So, si creditor lang ang pinagkakautangan talaga ni debtor. Another is kapag pinagbabawal ng batas. Halimbawa, sa partnership, okay, si general partner, pag namatay ang isang general partner sa partnership, hindi maiipasa yung rights ni general partner doon sa tagapagmana. Okay? Kasi si mismong partner ang kinontrata ng iba pang mga partners kung bakit nagkaroon ng partnership. So, hindi rin pwedeng yung anak ang magiging taga, uh, tagapagmana ng magiging rights doon sa partnership ng kanyang ama. Okay? So, bawal yon, pinagbabawal ng batas. Next is yung nature ng obligation ay hindi talaga pwede yung transmissibility, okay, or yung transmission, kasi purely personal siya. Halimbawa, may contract si A and B, papaaralin ni, papaaralin ni B si A, so scholarship. Sabi ni B kay A, A, sige, paaralin kita. Ako akong bahala sa mga tuition fees mo. Eh si A, unfortunately, uh, nagkasakit or namatay na hindi na kayang um, i-perform yung pag-aaral. So hindi pwedeng ipasa sa kapatid or kung kanino mang pwedeng ipasa kasi yung scholarship is purely personal. Na kaya ko kinontrata si, kaya kinontrata ni B si A dahil sa kanyang talino. So hindi naman naiipasa yon. Okay? Kaya naman hindi rin maiipasa yung rights sa scholarship kasi the obligation is purely personal. Okay? Ayan. So yun, ito yung mga example natin ng mga instances na hindi ina-allow ang transmissibility of rights. Pero generally, pwede yan. Except kung pinagbawal ng parties, pinagbawal ng batas, or hindi talaga yun yung uh, nature of obligation, yun yung ano, hindi talaga kaya ipasa. Okay? So, yun. Mabilis lang yung Article eleven seventy-eight. I hope meron akong naidagdag sa inyong learning. Like yung sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!